Pinabasag ka. Ago! 5 4 3 action! Mare action na nai! <laughs> wala ko sa <kahis> <laughs> Hindi mo pa yung laki. Ha? Kasi ko. Eh! Wala ko wala ko pambayad ng booking ko. Akin na yung 200. Booking-booking ka ha? Sige! Oh! Okay! Oh, mamachona na! Sila ta mala <laughs> diba? Alam mo diba? yung mukha ko, di ba? In fairness. Mama Chona, go. Sweet ka sweet. Amaya na yung kwento. Ang tigas mo. Nakatambay tayong lahat. Huh? Ang tigas ng mukha mo. Alika? <laughs> Alika. Alika. Alika, yakapin ka tatay, cancer. Mama so, Estong nga. Yung may TV muna. Ha? Huh? Yung may TV muna. Si Macdave. Alika. <laughs> okay, Mama Chona na. Nakatambay tayong lahat. Hi Seb, hi Sebio, sabi sa iyo. Hi Sebio, ganon. Pero pag Ha naman mamatay na. Mama ko 'yan. Mama kumusta? Buti. <laughs> pag bilan niya ng <laughs> tandwa. <laughs> <laughs> Saka. Piyato. <laughs> <laughs> YouTube <da> 'yan. YouTube. <laughs> wow. 45 degree ang hindi. <laughs> Tricia may hala. Hello. And Julia. Julia Claire. Julia Claire. Abinito. Yun yung mga naging anak ko. Julia. Tricia may hala. Shocks daw. Japan yung isabi isa niya. Ay, still this show. <laughs> <laughs> ay si Judy and Dun eh. Teka, si Judy and Dun eh. Paano? Paano? Babut! Oh, <laughs> oh yabang. Oh, oh, yeah. Billy Ho... Oh. Billy O' Crawford. Ah, okay. uh, top model. Ah, okay. oh, top model. Ah, Top, oh, top oh. Literacy, gaga. Oh. Ay, yakapin <laughs> <lo de>. ulit. <laughs> <laughs> Game. Game! Era Madrigal, <laughs> Bench Underwear, Blackout. Um, Black Horse. Black Horse. Simbang Gabi. <laughs> si <bang, laughs> era Cuba, Madrigal. <laughs> Black Horse. Hey. Bawpak na yun. Bawpak na lang. Batilin. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Paano si Charlie? Sa bahay nila Takong? Architect. architect. <laughs> <laughs> hindi ko alam pero nagsumbong lang kayo sa akin. Pero ino Ay, ko naman okay, siya. Okay lang. lang. Teka lang, si may na, ayos na. na. Ayusin ko lang yung kwarto. <laughs> tapos na. <laughs> <laughs> hindi. Change sa topic na. Promise. Baka hindi siya makapunta <laughs> Ay, sa birthday. Okay. Eh. <laughs>